uh, ginagawa ho nilang panloloko sa ating pong mga kababayan. At mamaya po ay makakausap po natin ang Vice Alkalde ng bayan ng Baliuag sa Bulacan. Nandiyan na ba? Nandiyan na ba? Oy, nandito na pala. Huwag na ho natin patagalin. Gusto siguro natin marinig, no, kung ano po ang kanyang uh, damdamin, kung ano po ang kanyang hinanakit dito <laughs> sa proyektong uh, laan sana sa kanilang bayan. Kausapin ho natin si Vice Mayor Ferdie Estrella ng Baliuag, Bulacan. Vice Mayor, good afternoon, sir. Alex Santos po. Magandang hapon po, sir.
Yes, uh, magandang hapon po Sir Alex at sa lahat po ng mga nakikinig sa inyo pong istasyon.
Opo. Opo, kayo po ba'y nakasama ho ba dyan sa pag-inspeksyon ho ng ating pong Pangulo kanina?
Uh, actually po, uh, nabalitaan po namin na surprise visit po ito at uh, nung nandito na po ang Pangulo ay pupunta po ako, pero sinabihan po ako kami na wag na daw po pumunta dahil uh, ang ang ating pong Pangulo ay uh, ang gusto pong makaharap yung kapitan po ng barangay.
Naku, oho. Mm-hmm. Ayun, oho. Ah, ano sa tingin ho ninyo, bakit hindi ho kayo <laughs> gusto makaharap po ni Presidente, ah, Vice?
Uh, ayaw daw po ng ibang politiko at uh, syempre ito naman po yung time po niya naman talaga dahil siya po ay nag-iimbestiga.
Ayun. Mm-hmm.
So siguro yun po yung kanyang uh, uh, rason.
Opo. At ito pong binabanggit ho ng Pangulo, Barangay Piel. Uh, are you, uh, ano po ba kayo dito? Familiar ho ba kayo dito sa barangay na ito? At ano ho bang uh, estado ho ng kanilang uh, pamumuhay ho dyan? Binabaha ho ba talaga ho dyan?
Uh, actually po yung Barangay Piel po hindi naman po siya masyadong binabahang lugar.
Naku, oho.
At uh, pero meron po diyang mga sapa na daluyan po ng tubig.
Mm-hmm.
Pero sa amin pong uh, uh, sa akin pong uh, pagkakaalam, magmula po nung Ondoy, nung Ondoy talaga naman pong malawakang baha po yun, naapektuhan po yung Barangay Piel.
Opo, opo.
Pero dahil uh, ngayon po ay uh, yung mga regular, hindi naman po siya ganun ka severe ang baha dyan sa Piel.
Mm-hmm. Oho. Ah, uh, dahil po dito sa nadiskubre ho ng Pangulo, ano hong una hong pumasok sa isipan ho ninyo ni Mayor at uh, kayo po, Vice Mayor? Uh, dahil may project pala ito, fifty-five million pesos, at uh, tila hindi daw <laughs> no, ito nasimulan, na wala talagang proyekto. Anong, ang, ano ho ninyong damdamin ho dito, Vice Mayor?
Uh, una po talaga pong siyempre nakakagulat. Unang-una, uh, ang nangyayari po kasi kapag ka po national project ang pinag-uusapan, ang uh, D P W H po ay uh, kung sino po yung na-award na contractor ay dumidiretso po yan sa barangay kung saan po yung uh, kanilang ginagawa. So kami po sa local government, dahil ang inyong pong lingkod ay uh, ako po yung three-termer mayor bago po ako maging vice mayor.
Opo.
Ang nangyayari po kasi ay uh, automatic, ginagawa po nila yan basta national project at sila po ay nakikipag-coordinate sa mga barangay lamang.
Mhm. Oho.
So na- nalalaman lang po ng, uh, um, ng inyong lingkod bilang ako po ang uh, local chief executive ng mga nakaraang panahon.
Opo.
Siyempre magkakaroon po yan ng mga tarpaulin, magkakaroon po yan ng mga gumagawa.
Yes. Karatula.
Kaya alam po namin karatula, nalalaman po namin na gumagawa.
Mhm. Mhm.
At kapag ka po merong nagiging problema, lalong higit kapag ka po tungkol sa mga flood uh, control ang uh, ginagawa, kapag ka po may tatamaang mga kabahayan, yung uh, ginagawang sinasabing proyekto, noon lang po sila nakikipag-coordinate sa local government para kami naman po ang aatasan nila na kami po yung magpaalis ng mga ma, na maaari nilang matagis na mga kabahayan.
Mhm. Opo. Opo. Ayun. Oho.
So, kaya nga po kanina nung uh, meron pong ganyang uh, balita, sa totoo po kami po ay uh, masyadong nadismaya dahil yun po ay nakalaan pala para sa aming uh, bayan, pero hindi po nangyari na nagawa.
Mhm. Mhm.
Yun po ang aming uh, ikinalulungkot.
Mhm. Opo, pero Vice Mayor, ito ho bang River Wall Project po ba ay uh, kinakailangan ho ba ng barangay at ng inyo pong bayan? Uh, ito po ba ay parang uh, uh, agaran o kailangan talaga, uh, needed ho ng inyo pong lugar?
Eh, sa mga nagdaang mga kalamidad po, eh, sabi ko nga po sa inyo, hindi naman po ito masyadong binabaha yung, uh, yung lugar po na to.
Bahain. Mm-hmm.
Dahil siyempre kami pong mga nasa local government, kapag ka po nagbibigay po kami ng mga relief goods, ay uh, kami po yung nagbababa.
Opo.
Pero yung barangay po na to ay hindi naman po masyadong naapektuhan ng baha.
Mm-hmm.
Pero nung yung malaking baha po, kagaya po ng Ondoy, meron po talagang uh, mga nakakasama rin.
Yes. Mm-hmm.
Pero yung mga regular po na mga bagyo, hindi po ito talaga yung uh, nasasalanta ng uh, uh, pagbaha.
Mm-hmm. Oho. So ngayon po, ang Pangulo ngayon po ay galit na galit, no? Yung po yung kanya pong uh, mga nasambit ho kanina nang siya po ay tanungin tungkol ho dito sa proyektong <laughs> hindi ho nasimulan. Parang lumalabas po, Vice Mayor, no? Parang uh, guni-guni at ghost project po to. Pero ang masaklap po dito, Vice Mayor, nakita ho ninyo yung ano po, no? Yung resibo, fifty-five million, nabayaran na po to pero walang proyekto.
Opo.
Uh, what's your take on that, uh, Vice Mayor?
Opo.
Uh, in fact, uh, sa to, nakakalungkot po dahil yung mga iba pong mga hindi nakakaintindi na mga kababayan po namin, siyempre tayo naman po, uh, may mga kalaban din po tayo sa politika.
Mm-hmm. Opo.
Eh, nagagamit po yung issue na to na kami po yung pinag, pinag, uh, bibintangan.
Mm.
Pero sa totoo po, alam naman po natin lahat na ito po ay national project. Kaya nga po yung, yung resibo na nakita natin, ang uh, received from uh, first uh, district uh, D P W H, uh, Engineering Office of Bulacan.
Yeah. Engineer's Office. Opo. Mm-hmm.
So ito po ay uh, wala pong kinalaman dito ang uh, local government of City of Baliuag.
Tama. Opo.
Kaya po ganun po ang uh, nagiging istorya ngayon. Maghapon, nababasa ko po yung mga social media.
Mm-hmm.
Pero sabi ko naman, sabi ko naman nga po na talagang yan naman po ay talagang lalabas at lalabas kung sino po talaga ang may kasalanan dito mm-hmm. sa mga pangyayaring itong mga ghost projects.
Opo. Ah, siguro dahil po ito po ay proyekto ho ng uh, national government, ito po ay maaring idinaan po sa congressional budget po, no? Ah, nagkaroon ho ba kayo ng idea kung sino po ba ang uh, <laughs> ang uh, inyo pong uh, kinatawan ho dyan na maaring siya po yung proponent at yung funder po dito, uh, Vice Mayor?
Wala, wala po akong alam dyan sa mga ganyan dahil uh, siyempre minsan po ang, uh, ang uh, D P W H, uh, sabi ko nga po kanina, basta po sila ay nagbibigay ng uh, mga proyekto, nagdadala na lang po dito ng mga proyekto, hindi po namin alam kung yun po saan po nanggaling yung mga proyektong yun.
Opo. Mm-hmm. Opo, opo. Okay. So sa ganito na meron hong mga ganito pong nasisilip po, Vice Mayor, uh, bilang ikaw po'y matagal na rin pong uh, Chief Executive po ng inyong pong bayan, is there a need for a uh, parang kailangan bang dumaan talaga ngayon, uh, baguhin ang sistema na dapat kapag uh, merong proyektong inilalaan para ho sa inyong pong bayan, eh kailangan po hindi lang itong national government po at hindi lamang ang uh, inyo pong kinatawan, kundi uh, hindi lamang ang D P W H, kundi kayo rin po iabisuhan. Kinakailangan ba yan? Uh, tama ba ako, Mayor? Ah, Vice Mayor?
Eh, sa totoo po, dahil uh, kami pong mga nanunungkulan sa local government, uh, kami po ang nakakaalam ng totoong nangyayari sa aming mga kanya-kanyang mga lugar.
Opo. Yes. Mm-hmm.
Ang problema nga po ay uh, gustong-gusto po namin makagawa ng mga bagay, ng mga proyekto, pero wala naman po sa kapasidad ng aming local government yung mga ganong klaseng proyekto.
Mm-hmm.
Unang-una, kagaya po ng karsada.
Yes.
Ito pong national road namin, itong D R T highway, kanina, sabi nga po ng Pangulo na nadaan siya.
Oh.
Eh, ito po ay uh, daang Maharlika pa.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, national road, dapat po ay uh, national government ang gumawa. Pero Na, na, na ano nga po ako kanina, napanood ko yung sinabi ng Pangulo, nadaan daw siya at umaldog-aldog siya.
Mm-hmm. Oo.
Eh, totoo po, kami pong mga nanunungkulan dito sa lokal na pamahalaan ay uh, kami po ang sinisisi ng tao at uh, na hindi daw po namin ipagawa.
Mm-hmm.
Eh, unang-una, paano po namin maipapagawa yon? Eh, yan po ay uh, hindi po natin uh, under ng jurisdiction.
Yun. National.
Uh, paano po natin mapapagawa ang isang bagay na hindi naman under sa'yo?
Oho.
Di po ba? Kaya nga po ang sa tingin ko, dapat yung sistema po na nangyayari ngayon, siguro mas, mas marami pong ang nalalaman ng kung ano yung problema ng mga bawat bayan sa mga local government.
Oho. Yun. Mm-hmm. So sa madaling salita po, Vice Mayor, you're saying na dapat ay sumangguni muna. Humingi ng, uh, kumbaga ay uh, parang tanungin muna kayo, no? Uh, ang L G U kung ano po yung mga dapat na importante ho mga proyekto.
Kung ano po ang tama po, uh, kung, kung sila man po ang mag-i-implement, kung ang, ang D P W H man po ang mag-i-implement, dapat uh, ang D P W H po makipag-ugnayan muna sa local uh, chief executive o sa, sa mga local government unit kung ano ba yung dapat ayusin sa kanilang mga lugar-lugar.
Yan. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil kami po ang uh, nakakaalam talaga kung ano po ang dapat ipagawa dun sa aming pong lugar.
Yeah. Mm-hmm. Ayun. Sana ho, eh, marami hong mga mambabatas hong makakarinig nito para at least eh, magawan man lamang ho ng amendments kung ano po yung uh, mga batas na naayon ho dito, Vice Mayor, no?
Opo, sana, ganun nga po, sana sa mga pangyayari pong ito ay uh, mabuksan po ang isip ng mga uh, nakakaalam tungkol po sa pagbabudget ng ganito na siguro dapat consultation sa mga local government unit bago nila maglagay ng mga listings dahil kami po talaga ang nakakaalam kung ano po yung dapat ipagawa sa aming mga bayan-bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. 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 Oo. At Vice Mayor, uh, sa tingin ho ba ninyo, ito lamang ho ba ang proyekto na nasilip po ng Pangulo ang, uh, ang may ganito pong problema na nabayaran na, napondohan na, pero walang proyekto, walang nasimulan ni ni anuman, na wala man lang uh, <laughs> kahit na karatula <laughs> siguro parang wala rin yata. So ito ho ba ay bago ho sa inyo o marami na ho kayong nalalaman na ganitong proyekto na ginawa ho ng national government na hindi naman napakinabangan po ng inyo pong mga kababayan dyan?
Eh, In fact, bago lang po ito na nabalitaan ko nung pumutok po yung issue about ghost project na yan at nagulat nga po ako na meron pala dito sa bayan namin na ganyan ng uh, nangyari.
Hmm. Opo. Opo. Ah, so bago pala to sa inyo. Ah, with that, uh, kail- Opo.
Siyempre, kung, kung ito po ay ghost project, uh, talagang hindi rin po ito ipapaalam sa aming mga nanunungkulan dahil siguradong hindi po kami papayag sa ganitong klaseng uh, sistema.
<laughs> Tama. Opo. Tama nga, no? Kung, kung uh, talagang wala naman sila intensyon para gumawa ho talaga ng programa, uh, ng proyekto ho dyan, eh, <laughs> bakit nila ipapaalam mo sa inyo? Tama kayo. Tama ho kay Vice Mayor.
Uh, tama po, di ba?
Opo. Oho. Okay. Ah, uh, sa tingin ba ho ninyo ay marami pa hong mauungkat yun dyan sa inyo pong bayan na ganito pong mga mga nagsusulputan po, mga palpak o di kaya mga ghost project po sa inyo pong bayan?
Ang alam ko po, uh, nag-audit, nag-audit po ngayon ang uh, ang uh, sa D P W H uh, First Engineering District ng uh, Bulacan.
Opo.
Kaya siguro makikita po doon kung ano po ang uh, ano pa yung mga ganitong klaseng uh, ghost, nasabing ghost project na malalaman.
Mhm.
Eh hopefully po sa bayan po namin ay uh, first and last na po ito dahil siyempre po uh, hindi po maganda para sa aming mga kababayan na ma-involve po yung uh, aming uh, bayan sa ganitong klaseng uh, prog- mga programa.
Mhm. Opo. At yung uh, may mensahe ho ba kayo doon po sa <laughs> kung sino man ho yung proponent, yung funder ho nito, at the same time, doon po sa kontratista ho nito? Baka meron ho kayong mga pahayag o di kaya ay mga sentimento laban ho sa kanila. Go ahead po, Vice Mayor.
Uh, unang-una po, siyempre nakakalungkot po. Sabi nga ng Pangulo, uh, hindi siya naiinis, nagagalit siya.
Mm-hmm.
Dahil uh, ang ating Pangulo, alam naman natin na ginagawa yung mga programang ito para sa ikabubuti ng ating uh, mamamayan. At uh, nararamdaman ko po yung sentimiento ng ating Pangulo dahil kami po ng mga nanunungkulan din sa pamahalaang lokal, eh talagang gustong-gusto po namin mapaayos yung aming mga uh, kanilang aming mga nasasakupan.
Mm-hmm. Opo.
Pero ang nangyayari pa, nakapagpondo ka na, tapos ganun pa yung mangyayari. Kaya sana alam tayo naman na kung magtatrabaho, uh, pwede namang kumita eh. Hindi naman masama, kaya nga nga nagtatrabaho para kumita.
Opo.
Pero wag naman yung ganitong uh, uh, gagawin mo, pero ang gagawin mo eh, gagawin mong ghost project yung mga proyekto.
Oho. Oho. At Vice Mayor, siguro panghuli po, uh, yung pong binabanggit ng Pangulo na posibleng makakakaharapin ho nilang kasong falsification of documents at economic sabotage. Sa tingin ho ba ay sapat ho ba na ipataw ito sa mga kontratista at uh, funder o yung proponent ho nitong proyekto nito laban sa kanila?
Uh, siguro po uh, talagang uh, nararapat lang po iyon dahil siyempre pera po yan ng uh, taong bayan na dapat po ay uh, pag-ingatan natin at pangalagaan at madala po sa tama para po sa ikabubuti ng ating pong uh, bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo, ayun. Akala ko, Vice, sabihin ho ninyo, eh, kailangan eh, silya electric ho natin to sila dahil matagal na tayong niloloko ng mga, mga taong ito eh, <laughs> Vice.
Opo, eh basta alam naman po ng uh, mga nasa itaas yun kung ano po yung dapat na parusa na dapat harapin ng mga taong involved po dyan.
Yun. Mm-hmm. Okay, sige po. With that, uh, Vice Mayor, maraming salamat po sa inyo pong panahon at uh, ang inyo pong serbisyo po dyan sa lalawigan po, uh, lalawigan po ng Bulacan, at the same time, ang bayan ho ng Baliuag.
Ng Baliuag.
Thank you so much for your service, sir. Salamat po.
Opo, maraming salamat din po, Sir Alex.
Opo. At sandali, kakausapin daw kayo ng staff namin, ha? Uh, Vice, sandali po.
Opo.
O, huwag niyo po ibaba.
Sige po, okay po.
Thank you po. Si Vice Mayor Ferdie Estrella ng Baliuag sa Bulacan. Ayan. Ayun, tama nga si Vice, no? Kapag meron hong mga gagawin hong mga proyekto, eh dapat man lang abisuhan ninyong L G U. Sila hong nakakaalam ho sa mga problema.